Hello, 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 hello guys. We are now in the La Coruña, Spain. Spain tayo guys. At dito ako, ang layo ng aking inabot. Diyan guys, napunta ko sa baybayin guys. My God. Diyan may jogging guys. Pero maaga pa kasi yan guys, kaya wala pa masyadong tao. Maaga pa ako dyan lumabas guys, mga 9:30. Sarado kasi yung restaurant guys kasi Sunday. So umaabot ako dyan sa kabilang bayan ng isla guys. Isla lang kasi yan guys. Medyo parang city yan guys. Maliit lang yung ano. Guys. Diyan sana lakarin ko guys, kaso napili ko sa kabila guys. Kaya doon ako sa kabilang side. And sa sunod na siguro dito guys ako maglakad-lakad. Kaya ito guys, oh, mga ano sila, surfing din to guys, ang ano nila dito sa dagat guys. Ito guys, statue din daw guys, nagsurf. Parang tunay din guys, oh. Ang yung pwede guys.
Surfing si Bird.
Daming pang guys. Wow.
Parang tinuod guys oh.
Pormang porma ba. Diyan may nagpa-picture ko sa akin dyan guys.
Kapit na ko dito tumay guys oh.
Parang artista. Kanina. Ako yung nagkuha ng picture niya guys.
Ari lami lagan guys oh, kaya na mga ganggang guys oh.
Yan guys, maganda lakaran paggabi kasi parang maraming gang ba.
Oo.
Ano? Punta sa ilalim dyan guys.
Ari na pailangob guys oh.
May kuweba pa. Yan. Puntahan ko sana guys, kaso ang layo ng babaan, ikot ka pa.
Oo.
Kaya hindi ko na pinuntahan guys.
Kada ang tato na guys oh.
Sa sunod siguro pag may time. Yan. Low tide pa guys, kaya medyo kalma pa. May tao pa dyan, oh. Yan yung kalsada pagbaba guys.
Layo na kayo guys.
Yan. Ano, parang ang daming sihi dyan guys. Oh, madamo-damo na guys. Yan. Payo. Ang ganda ng view guys. Oh. Yung parang lighthouse nila guys. And light marks. Yan. Puntahan ko sana guys, kaso ikot din sa ano, kabila yung malayo. Kaya hindi na tuloy guys. So may naliligo dyan guys. Oh. Chicks guys, naka swimsuit lang guys. Oh. Huwag nang isum yan.
Ayan na guys, papunta na ako guys oh.
Huwag nang isum at na.
Dito sa Aquarium Ministry.
Dito eh guys sa may aquarium pumunta ko guys kasi nadaanan ko rin eh. Baka maganda yung mga views ng isda nila guys.
Lagan guys.
So pinuntahan ko guys. Para naman makita natin.
So guys, okay. Sulod, ngit-ngit man.
Yan ang loob guys oh.
Dito akala ko itong mga maliliit lang guys. Parang museum din siya guys, ano na. Akala ko ito lang yung mga ano nila guys.
Ah. Pagi guys.
Pero sa bandang huli marami din palang malalaki guys. Kaso ako lang mag-isa. Para akong naligaw sa loob kasi ibang dilim dito guys.
Pagi guys.
Ano, may stingray pa. Pagi. Dali-dali. Ibang isda guys. Ang dami ano.
<laughs>
Cute ng mukha guys.
Dali.
Kikipaglaro sa camera guys. Ito naman, dali-dali guys. Ano? Parang ipag-usap sa akin ah. Hindi ako si Aquaman guys. Kaya huwag ka makipag-usap sa akin. <laughs> Oo, may isda din na ano, maliliit. Ano? Ano, mukhang ano talaga guys, oh. Mukha niya guys.
¿Has visto cómo te catarro?
Yan, iba na sa buhangin guys. Hindi masyadong makita kasi madilim. Yun, dito yung malaki guys.
Palangitan guys.
Ano? May eel pa guys. Palangitan sa ang laki guys. Pag ito sa bangka guys, talon ka na guys kasi abutin siya. Yan, maraming malaki guys.
Guys.
Ang lalaki niyan guys, sa personal guys. Kita niyo guys, nagilid. Yun, oh, may eel din sa gilid.
Eh.
Oh. Ang laki ng pako yun guys. Oh.
Oh.
Baka, yan. Lalaki ng mga isda dyan guys. Akala ko ito lang yung malaki nila guys. Meron pa rin palang mas malaki pa nito guys. Buti nakita ko bago ako umuwi. Yung bantol. Katasan. Yan, no. Talakitok, ano ba yan? Ano? Sarap na ihaw guys. Yung isa rin yun. Yung kuha sa bubo ni guys.
Palangitan guys. Piping.
Yun, may mga eel na naman guys. Ang dami nilang eel. Sarap sa mata guys pag nandun ka guys. Parang kung hindi lang ako magmamadali makabalik sa barko, tatagal pa talaga ako guys.
Balanak. Ikan berupa guys.
Ano, dami mga aquarium pag nandun ka guys.
Berupa guys.
Grabe, tataba ng mga isda guys. Tahong yan guys, yung mga bubon guys. Tahong, kinakain din ng isda. Oo. Kaya parang tunay talaga siya na dagat ka guys.
Ang dami. Taba ng mga isda. Sarap sa ihaw yan. <laughs> Ihaw, ito naman sa aquarium.
Ubod. Ubod guys oh.
Ubod yan guys, ubod yan yung mga masyado makita na ano. Ubod yan guys. Eh. Eel din yan. Grabe talaga. Ito guys, yung mga may ano din yan guys, sea urchin. At saka din guys. Ano. Yan. Ibang klase naman ito sila guys. Yung ilalim kasi ito ng lupa guys, nilagay nila. Ganun na siya ano guys. Diyan ka mamana guys. Ikaw na lang mangiilag sa isda guys. Sa dami pa. Lalaki.
Guys, yung king crab guys.
Mahirapan ka nang mamili. Ayan guys, yung king crab.
Yung king crab guys.
King crab naman to guys. Yun. Yan yung king crab nila guys. Mga malalamig na lugar guys. Yan yung
Oh.
crabs nila. Sa atin alimango guys. Yan sa kanila. Yung mga maliliit na ano dyan guys. Yung pulang. So itong ano kasi nakatago guys. Ito naman guys, mga seal lion. Ano. Dolphin nila guys. Daming open guys kasi parang may tour ba, mga estudyante. Hindi ko na kinuha kasi baka maano, ano, papakitang gilas ko yung ang pag-cute sa mga chicks ba. Ayun. Yan, tapos babalik na naman yun sila sa kabila guys. Tapos lutang. Yung mga seal. Ano, ang dami nila sa gilid guys.
Yes, oo. <laughs>
Oo. Yan sa loob guys oh. Yun oh, laki niyan guys oh, mga 10 kilos yan guys.
Yan. Yung pating guys. Oh. Yan, oh, lalaki. Ang dami yan guys, ang laki. Paikot yan sila guys, paikot. Yan, dyan oh, go, paikot. Ilang daang isda yan, oh, laki oh, tampa ng tiyan oh. Oh, grabe oh. Parang mangitlog na yata yan. So paikot yan siya guys. Sa dami ng isda niya guys. Galing din ng pagkagawa guys oh.
Ikot guys. Ganda.
Yan oh. Tada. Yan, dito madilim na part. Pero kita pa rin yung isda guys, ang dami. Yan oh. Oh.
Kuha eh.
Lo. Oh. Lalaki na guys. Layo na yung kamay ko pero maliit pa yung kamay. Oh. Oh, may kulay pula naman yun guys. Kita niyo. Oh. <laughs> Tumigil din yung isa eh. Gusto ko rin pa picture eh. Thank you for watching guys.